Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan nyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang malayong baryo na napapalibutan ng kagubatan, kilala ang pamilya ni Mang Tasyo bilang tagapag-alaga ng mga mutya. Ang mga mutya ay mahiwagang bato na pinaniniwalaang nagbibigay ng proteksyon at kapangyarihan sa sinumang nagmamay-ari nito. Ang pamilyang ito ay may lihim na kaalaman sa pangangalaga ng mutya na minana mula sa kanilang mga ninuno. Ang baryo ay payapa at ligtas mula sa anumang kababalaghan. Ngunit nagbago ang lahat nang dumating ang isang kakaibang nilalang. Isang gabi, habang natutulog ang mga taga-baryo, biglang narinig ang malalakas na iyak at kaluskos mula sa kagubatan. Kinabukasan, natuklasan na ang ilang hayop ay pinatay at iniwan ang kanilang mga laman-loob na nakakalat. Sa likod ng bawat bangkay, may mga bakas ng paa na malalaki at tila may kuko. Nagsimulang magduda ang mga tao na may aswang na na nagkukubli sa kanilang baryo. Ang mga mutya na dati nilang pinagkakatiwalaan para sa proteksyon ay tila nawawala ng bisa. Ang ilan sa mga mutya ay natunaw at nawala, at hindi maipaliwanag ng sino man kung paano ito nangyari. Lumapit ang mga taga-baryo kay Mang Tasyo upang humingi ng tulong. Habang abala si Mang Tasyo sa pag-iimbestiga, dumating ang isang bagong pamilya sa baryo. Sila ay nagpapakilala bilang mga naglalakbay na naghahanap ng matitirahan. Si Don Pedro, ang padre de pamilya, ay may tindig na kagalang-galang, ngunit may malamlam na mga mata. Ang kanyang asawa, si Aling Marta, ay tahimik at tila palaging nagmamasid. Mayroon silang dalawang anak na parehong payat at maputla.
Bagamat nagdududa ang ilan sa mga taga-baryo, malugod silang tinanggap ni Mang Tasyo. Tulad ng kaugalian ng kanyang pamilya, inalok niya ang pamilya ng tirahan at pagkain. Mula nang dumating ang bagong pamilya, mas dumalas ang kababalaghan sa baryo. Sa tuwing magtatakip silim, nararamdaman ng mga taga-baryo ang kakaibang lamig sa hangin. Ang mga alagang hayop ay unti-unting nawawala at ang mga natitirang mutya ay tila natutunaw na parang yelo. Si Rosa, ang anak ni Mang Tasyo, ang unang nakapansin ng kakaiba sa bagong pamilya. Isang gabi, nakita niya si Aling Marta na nakatayo sa ilalim ng puno ng balete. Tila may hinahanap sa lupa. Ang kanyang mga mata ay pulang-pula at ang kanyang anino ay hindi tugma sa kanyang katawan, parang may pakpak. Kinabukasan, sinabi ni Rosa ang kanyang nakita sa kanyang ama. Napagdesisyonan ni Mang Tasyo na kumilos ng palihim upang tuklasin ang katotohanan. Isang gabi, habang natutulog ang lahat, naglatag ng bitag si Mang Tasyo sa paligid ng kanyang bahay. Gumamit siya ng mga halaman tulad ng bawang asin at banahaw na kilala sa pagpapahina sa mga aswang. Maya-maya, narinig niya ang mahihinang yabag sa kanilang bakuran. Nang sumilip siya, nakita niya si Don Pedro, si Aling Marta at ang kanilang mga anak na naglalakad palapit sa lugar kung saan iniingatan ang mga mutya. Nagulat si Mang Tasyo nang makita niyang bumuga ng asido mula sa bibig si Don Pedro. Ang asido na yon ang nagdudulot ng pagtunaw ng mga mutya. Ang buong pamilya pala ni Don Pedro ay mga aswang na may kakaibang kakayahan. Kaya nilang sirain ang mga bagay na nagbibigay proteksyon sa tao. Alam ni Mang Tasyo na hindi niya ito kayang harapin mag-isa. Tinawag niya ang kanyang mga anak at ginising ang mga kapitbahay. Gamit ang mga natitirang mutya at anting-anting, naglunsad sila ng isang matinding depensa laban sa pamilya ni Don Pedro.
Habang lumalaban, nag-transform ang pamilya ni Don Pedro sa kanilang tunay na anyo. Si Don Pedro ay nagkaroon ng maitim na pakpak, mahabang kuko at matulis na ngipin. Ang kanyang asawa at mga anak ay nag-anyo mga halimaw na may pulang mata at matatalim na pangil. Ginamit ni Mang Tasyo ang isang espesyal na mutya na minana pa mula sa kanyang mga ninuno. Ang mutyang ito ay may kakayahang sunugin ang sinumang nilalang ng dilim. Nang buksan ito ni Mang Tasyo, isang maliwanag na liwanag ang lumabas na sumunog sa pamilya ni Don Pedro. Ang natitirang abo ng pamilya ay inilibing sa kagubatan malayo sa baryo. Matapos ang laban, muling nanumbalik ang katahimikan sa baryo. Ang mga mutya na dati ay natutunaw ay muling nagkaroon ng bisa. Ang mga taga-baryo ay mas lalong naging maingat at nagtulungan upang mapanatili ang kanilang kaligtasan. Si Mang Tasyo at ang kanyang pamilya ay mas lalong nirerespeto ng mga tao. Ang kanilang katapangan at kakayahan ay nagsilbing inspirasyon para sa lahat. Sa kabila ng nangyari, nanatili silang mapagkumbaba at patuloy na tumulong sa sinumang nangangailangan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.